Magandang umaga sa inyo mga kababayan. Uwi tayo ng garahe ngayon ito. Kasi may tawag ang opisina sa amin lahat para doon sa pinangako nilang pangkabuhayan ng mga driver na mga masisipag nilang driver, matsatsaga. Meron silang incentive na ibibigay sa mga driver nila ng ELPUEBLO Taxi. Tara, samahan nyo ako. Uwi akong garahe. Wala muna tayo ngayong free ride. Bukas na siguro tayo magbibigay ng libreng sakay. For the meantime, ito muna siguro ang i-upload natin para yung mga gustong mag-apply kay ELPUEBLO Taxi tulad ng namin na matatagal na rin dito, nagtiyaga, ayan, nabibigyan na ng incentive. At yung mga bagong, yung gustong pumasok sa amin, kasama din ito sa incentive. Kahit nabaguhan ka, once na nakapasok ka sa amin, may incentive ka na automatic. May bilang na rin kaagad pag natanggap ka sa amin. Tara mga kababayan, punta tayo sa garahe. Magandang umaga mga kababayan. Andito tayo ngayon sa garahe ko. Ayan. Oh. Ayan. Kasi may patawag ang opisina, may bibigyan kami ng pangkabuhayan. Ayan, tat isa-isa na kami papasok. Ito, na mga nag, ano. Ayan, pupunta kami dito sa loob ng opisina. Ayan, kasi bibigyan kami ng ano, pangkabuhayan, sabi nila. Programa nila pag sa mga driver. Ayan kami, oh, ayan.
Diba, tinext kayo naka-aircon na dapat.
Ayan.
Nakalayo. Complete uniform yun, sir.
Dito kami sa loob ng opisina ngayon.
Boundary muna.
Ayan. Ayan mga kababayan, ganito kami dito.
Eh,
Ayan. Ganito kami dito mag ano, kasi may binibigyan sila ng, binibigyan nila kami ng tulong mga driver.
Oh, doon kayo sa likod.
Yung next kanya na yun, engineer.
Ayan.
Oo.
Pipila, pipirma daw muna kami. Ayan.
Tatlo ka lang, apat.
Ayan, bibigyan tayo ngayon. Ano pangalan nyo, ma'am?
Joby.
Juby, ano, Jubilin.
Binigyan ka ng five thousand.
Akin na.
Jubilin Magno. Ito, bibigyan natin.
Hawakan ko. Vlog ka.
Ayan. Ah, dali, ikaw taga-video.
Ako na.
Ayan, kasi sasali daw kami. Ayan. Ayan, mga kababayan. Ayan. Pangkabuhayan ng mga driver.
Oo, oh, yan.
One, two, three. Teka lang. Chad! Alas.
Ayan.
Naka-vlog pa yan. Oo, partida.
Ito kababayan.
O, sa, sa June ulit, ha? Sa June ulit.
Ito.
Oo.
Nakasama ulit kayo sa June, ha?
Eh, tatanungin natin ngayon mga kababayan.
Sana Sana mas marami kayo. Walang problema sa akin. Basta mas marami kayo, mas masaya.
Yan yung mga mag-i-elite driver na kayo.
Ito yung big boss namin.
Elite, elite force.
Ito at saka ito. And, and boss, ano masasabi nyo para sa mga tatawag sa atin, papasok na driver sa inyo dito?
Elite force.
Ah, yan ay binibigay ng kumpanya ng El Pueblo para matulungan ang mga driver dahil sa mga sakripisyo nila.
Ay, susunod ko na makukuha, sabi ko kanya.
Tinatanaw ng opisina ang ah, kahalagahan na sakripisyo na ginagawa ng mga driver.
Kano yung linggo?
So tulong ng opisina sa mga driver yan na masisipag.
Lunes, Miyerkules, Huwebes.
Salamat.
Ayan. Pupunta naman tayo dito sa kay Doktora. <laughs> Ayan, magandang tanghali sa iyo, Doktora. Anong masasabi nyo po sa mga driver na papasok pa sa inyo at yung nandito na sa inyo, ma'am?
Ang sigaw ng El Pueblo, pag masipag, may incentive. O, di ba? Yun lang naman ang kailangan gawin.
<laughs>
So, makakaraos yan kahit mahirap. Kaya yan.
Dok, tanong ko lang, ano bang mga kailangan ni Doktora pag nag-apply kay El Pueblo Taxi?
Ah, madali lang.
Mga requirements natin.
So, madali lang. Importante, mag-fill up ng biodata form. Ah, kailangan hingi sila ng barangay certificate sa kanilang uh, respective barangay. O magdadala sila ng Xerox copy ng uh, lisensya nila, yung plastic at saka yung resibo. Uh, mas maganda sana kung meron silang police clearance or N B I clearance, uh, okay din yon. Importante din sa opisina yung proof of uh, billing. Either ang pwedeng gamitin yung kung may Meralco sila o kung meron silang Maynila bill, pwede. Kung wala naman, doon sa
Nakahuli ako ng coding sa Makati.
Coding?
inuupahan nila, humingi sila ng sulat
Oo, hindi pa tumutubos, dalawang linggo na. Malaki na siguro yun.
Bakit?
kamay na nagsasabi na sila ay
Ano, bawal ba talaga?
Hinuli ako, apat ng mapa,
matagal nang
May
gwardiya pa.
nakatira doon sa
pasahero ka.
Nakababa na.
may-aring inuupahan nila.
Nakababa na.
Oo. Pababa na kasi.
O, magdadala rin sila ng, ng picture na two by two kasi kung matatanggap sila, i-include natin yon sa application nila.
Sabi ko, senior. Senior ang hinatid ko. Kahit na, dapat hindi kayo naghahatid. Mapa pa yung humuli sa akin, hindi mapsa, mapa. Yung gwardiya,
Tapos, meron tayong
Ayan.
yung gwardiya ng Ayala.
interview.
Ayun, magandang... Ayan lang mga kababayan, eh, inano lang natin sa ating big boss yung mga kailangan na gustong mag-apply sa El Pueblo Taxi. Punta kayo dito. Ito, binigay ni Doktora sa atin at saka ni Engineer, pangkabuhayan ng mga driver. Ayan. Tapos ito yung ano natin, tagatanggap ng boundary natin dito. Ito dalaga pa ata ito eh. Dalaga pa ba tayo, <laughs> ma'am? Eh siya si Jubilin Magno. Ayan si Boss Dante. Ayan. Eh, lalabas na tayo mga kababayan kasi tapos na rin naman tayo para yung iba naman.
At araw na tayo ng ano, maghahanap buhay na rin naman tayo. Thank you po, Engineer. Thank you po, Doktora. Boss Dante, maraming salamat. At ito yung ibang mga tauhan na, na gumagawa. Ito. Pag budigiro, ito, medyo payat. <laughs> Ayan sila, busy. Ayan lang mga kababayan, maraming salamat.